Magluluto kami ng
Cheese corn.
pang ano, pang sine. Hulaan nyo kung ano yun.
Cheese corn yan guys, cheese corn.
Ano yun, pop?
With corn. Sasabog na.
Yan, dyan kami magluluto.
Uy. Huli mo. Uy, huli mo.
Lagay ko ba lahat, boy?
Ikaw. <laughs> Basta pagkalam mo lahat, sasabog lahat yan. Sabay-sabay. Uy, siyempre magtira ko.
Open pala muna natin yung ano, gasol.
Yung gas.
Ay, wala kaming gasol, pengi, refill.
Buti yung gas.
Yun ang sipag ni J R, pre.
Eh.
Ay, ba't binuksan na yun nga pala?
Buwa, unti nga, ano daw magtira?
Kamayin ko na. Malinis naman ang aking kamay.
Wala mantika ya?
Ayaw nga pala. <laughs> Mali, mali, mali.
Wala mantika!
Lagyan pala muna natin ng mantika, guys. Okay, okay na yan.
Hindi ko alam, hindi ako nagluluto niyan eh.
Okay na ba yan, guys?
<laughs>
Lagay ko kayo dyan, di joke lang. Okay na yan. Unti lang ba yun, Troy? Gano'ng karami?
Sandakot.
Limang piraso.
<laughs> Di mo
<laughs>
Huwag talaga guys, dakot. Gagi, puputok pa yan.
Ay, wag mo. Ito.
Unti-untiin nyo muna.
Ito.
Gagi ko ng panghalo. <laughs> Yung wish. <laughs> Yung wish.
<laughs> Yung pang ano daw, guys, yung pang itlog. Yung pang halo daw ng itlog. Natatakot ako, first time ko na magluto na ito eh. Lagyan ko ba ng, ay mamaya na pala.
Gagi, huli-huli mo.
Okay na yan. Yan, mag-aantay kami ng mga di namin alam kung anong oras eh.
Hanggang pumutok.
Babalikan ko kayo.
Pag, pag inopen mo, open mo nga.
Guys, puputok na.
Open mo nga.
Huwag. Naririnig nyo ba, guys? Kasi ako, natatakot ako. <laughs> Naririnig nyo ba yun? Wala, pinalitan namin yung ano, yung takip kasi ang dumi, di ba?
Sakit. Kita ko paano puputok.
Pag binuksan ko yan, wala na, mainit. Basta kayo, kain, kakain kami, kayo inggit, di joke lang.
Nagwawala na pre. Nagwawala ng mantika.
Pakita ko sa inyo kung nakikita nyo yung nasa loob.
Nagwawala ng mantika.
Diba, hindi nyo kita, kami rin eh.
Hindi natin kuminto yan. Kuminto.
<laughs>
<laughs> Pre, nangangamoy na pre. Nangangamoy niyo.
Nangangamoy na. Nangangamoy ano, mantika.
Lang. Guys, okay na ba to guys?
Wala na yung sound.
Wala nang tunog guys.
Na.
Pera, oh, bayong!
Gagi, hindi talaga natin. Ba't sa akin naman tata?
Popcorn! Ay, lut. Uy!
Oy!
<laughs> Uy, uy, uy. Masarap siya. In fairness.
Kuha ka nga, kuha ka nga.
Ay, bolol yan.
Second batch.
Ang winaan ko ya.
Wag, wag yan na lalagay. Yan na tayo kakain. Patayin na namin guys.
Gogi, meron pa. Meron pa ya.
Magluluto pa ba tayo? Okay na yan.
Okay na yun, boy.
Sige.
Papatay nga ako, boy. Kakain kami guys.
Ang lasa?
Nood lang muna kayo dyan. Tulungan nyo ako. Magpa five hundred followers na ako eh.
Walang lasa?
Hugasan ko ito mamaya. Kaya magano.
Walang lasa ya.
Ha?
Walang lasa.
Malamang. Walang asin eh. Lalagyan natin ng asin yan. Pabukas nga. <laughs> Mahirap.
Unique yung nalagyan na.
Bubuksan na ng tropa ko yan guys.
Bubus mo lahat? Bubus mo lahat?
Hmm, bukas lahat. Nandun na guys.
Isang, uy!
Bigyan. Arte yan! <laughs> Pawak na ako. Ah, init. <laughs> Grabe, mga mga.
Ano mo muna ya? Para mag-shake. Ang tapon, no?
Ano to? Uy!
No!
<laughs> Shake, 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 cabinet, shake. Lagyan ba natin guys?
<laughs> Ang tapon, no?
Ano to? For sale. Para sa... Ah! Init! <laughs> Mali, mali.
<laughs> Ayun na po.
Wait lang. Ngayon.
<laughs>
Sorry guys.
Ang daming kamalasan.
Ang malas ko ngayon guys. Sorry. Hindi ko lang walang malas. Basta popcorn. Baka ma.
Ayoko nga.
Yan. Ay, namin pusa namin guys.
Sige,
Pusa pa din. Dito. Kain guys. Uy, okay.
wait naman.
Tunog lang. Napasok pa ako. Ako lang yun. Walang malas kanina. Ako sabi ko sabi. Joke lang. Ano?
Pero kanya eh.
Ano mukbang? Kape. Hindi bro.